Kung kayo po ang tatanungin kung ano ang pinakadiwa ng Pasko, at ang pwedeng isagot, one word lang, isang salita lang, ano kaya yon? Pakiisip. Ito ang pagninilayan natin ngayong umaga. Isang salita lang na pinakadiwa ng Pasko. Peace, kapayapaan. Parang orakulo ng propeta ang narinig natin na awit ni Zacarias sa ating gospel reading ngayong gabi, ngayong huling simbang gabi. Ang sabi ni Zacarias, sapagkat lubhang mahabagin ang ating Diyos, magbubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at sa mga nasa lilim ng kamatayan at patnubayan tayo patungo sa landas ng kapayapaan. Alam niyo ho, kung may mga taong walang ibang pinapangarap ngayon kundi kapayapaan, ito'y walang iba kundi ang mga Palestino na patuloy na nabubuhay bilang mga refugees sa Gaza Strip mula sa mga lupang nilisan nila at inokupahan ng Israel. Wala akong maisip na ibang tao sa mundo na nabubuhay sa kadiliman at laging nasa lilim ng kamatayan, kundi sila. May kakilala ho akong isang Palestinian na Catholic na taga Bethlehem. Kakilala din siya ng karamihan sa mga pari ng Diocese of Kalookan dahil naging tour guide namin siya nung kami nag-retreat at pilgrimage sa Holy Land nung hindi pa panahon ng giyera. Nag-text po siya sa akin mga three weeks ago. Gusto daw niyang ibenta ang bahay niya at maghanap ng ibang bansa kung saan pwede siyang manirahan. At tinatanong niya, matanggap daw kaya ako, matanggap kaya ako sa Pilipinas kung mag-apply ako bilang refugee? Kasi walang pag-asa dito sa bayan ng Bethlehem. Oho, taga Bethlehem siya.
Dahil sa giyera, huminto ang turismo at mga pilgrimage doon. Ang pinagkakakitaan lang ng pamilya niya, pagbebenta ng mga souvenir at pagtutour guide. Ngayon, jobless silang lahat. At ang bayan ng Bethlehem ay nakapaikot ng matataas na pader. Doon lang sila hindi pwedeng magtrabaho sa labas. Kaya, huwag nating masyadong iro-romanticize ang Belen. Alam ko, inuugnay natin ang Pasko sa Bethlehem. Pati nga ang mga dekorasyon nating sabsaban kapag Pasko, tinatawag nating Belen. Ang Belen ay Kastila para sa Bethlehem, ang bayang sinilangan ng Haring David at bayang sinilangan din ng ating Panginoong Hesukristo. Sa tingin ko, kung ngayon maghahanap ng pagsisilangan ang Sagrada Pamilya, hindi sila sa Bethlehem tutuloy, kundi sa Gaza Strip. Doon sila maghahanap ng isang gumuhong bahay na panganganakan ng anak ng Diyos. Dahil obvious naman na mga Kristiyano at Katoliko ang nakararami sa atin dito sa Pilipinas, alam ko na mas malaki naman talaga ang simpatya ng marami sa atin sa Israel kaysa sa mga Palestinians na akala ng maraming Pilipino ay panay mga Muslim. Ewan ko lang kung ramdam ba natin ang pangarap na kapayapaan ng mga nakatira sa Gaza Strip. Maraming Pilipino nagtatrabaho sa Israel para sa mga Hudyong amo. Kaya natural lang, mas malapit ang loob ng maraming Pilipino sa mga Israeli. At siyempre alam din naman natin, nangangarap din ng kapayapaan ng Israel. Pero paano sila mapapayapa kung pinaiikutan sila ng mga kaaway na namumuhi sa kanila? Nung nakaraang araw, nagsalita ang Santo Papa, Pope Francis, ng pahayag ng pagkalungkot at pagkadismaya sa pinakahuling pambobomba sa mga puwersang militar ng Israel sa mga Palestinians na nakatira sa Gaza, mga refugees. Sabi ni Pope Francis, kahapon, binomba na naman ang mga bata sa Gaza.
At sabi pa niya, hindi na ito simpleng giyera. Ito'y kalupitan. At sinasabi daw niya ito dahil nababagabag ang kanyang puso. Alam kasi niya na dagdagan na naman ang napakahaba ng listahan ng mga biktima ng giyerang paghihiganti ng Israel sa ginawang paglusob sa grupong Hamas noong paglusob ng grupong Hamas noong October twenty twenty-three last year. At alam din natin na grabe ang karahasan na ginawa ng grupong ito ng mga tinatawag na Palestinian terrorists. Nilusob ang Israel noong nakaraang taon. Humigit kumulang one thousand two hundred na Israeli ang pinatay nilang walang kalaban-laban. At mga trenta sa one thousand three hundred na ito ay mga bata. Meron din silang kinidnap, mga two hundred fifty Israelis na hawak nila hanggang ngayon bilang mga hostages, at mga trenta din dito ay mga bata. Pero naman, bilang ganti, isang taon nang pinauulanan ng mga bomba ng Israel ang Hamas sa Gaza. Parang magpaulan ka ng bomba, sabihin, pasensya na ha, hindi naman kayo, kundi yung Hamas ang hinahabol namin. Pero andyan ang mga tao. At nagdulot ng giyerang ito ng pagkamatay ng mahigit sa forty-five thousand Palestinians. Mga seventeen thousand five hundred sa mga ito ay mga bata. Nakapatay na ng halos na thirty-six children ang Hamas sa Israel noong twenty twenty-three at mga trenta ang hinostage na sabi ko nga. Pero i-multiply mo ng five hundred eighty-three times ang thirty children ng Israeli. Yun pala ang katumbas sa mga Palestinian children. seventeen thousand five hundred children dead dahil namatay ang trentang Israeli children. Ang katuwiran ng Israel ay dahil ginagawa daw ng mga human shield ng mga Hamas ang mga Palestinian communities sa Gaza, tinatawag nilang terorista ang paraan ng mga Hamas, pero nagagalit sila kapag tinawag na terorista ang paraan ng gobyerno nila. Gantihan lang.
Hindi alam ng marami na ang mga Palestinian sa Gaza, hindi naman lahat Muslim. Marami ding mga Kristiyano at mga Katoliko. Sakop sila ng Arsobispo at Patriarkang Latin ng Jerusalem na si Cardinal Pierbattista Pizzaballa na hindi pinayagan ng mga militar ng Israel na makapasok sa Gaza para ipagmisa sila sa Pasko. Pero sa kabutihang palad kahapon, matapos batikusin ni Pope Francis ang huling pambobomba sa Gaza, at last, pinahintulutan na ng Israel na makapasok at makadalaw si Cardinal Pizzaballa sa kanyang mga kababayang Palestino na matagal nang nagmamakaawa, tama na po ang giyera. Magpapasko sila sa giyera. Biktima silang lahat ng patigasan ng paninindigan ng Hamas at ng gobyernong Israel. Kaya alam niyo po, kinikilabutan ako habang nakikinig sa ating first reading nang sabihin ni Prophet Nathan ang pinasasabi ng Panginoon kay Haring David at sa bayang Israel, kasama mo ako saan mang dako at lahat ng mga kaaway mo ay nilipol ko. Bibigyan daw ng Panginoon ng lupain ang Israel. Doon daw sila patitirahin at wala nang gagambala sa kanila doon. Wala nang mang-aalipin pa sa kanila. Sinabi ito mga two thousand or three thousand years ago. Napakalayo na ng Israel na tinutukoy ng pagbasa sa kasalukuyang Israel. Hindi na isang Israel na maliit at dehado at walang kalaban-laban at kinakawawa ng mga makapangyarihan, kundi Israel na agresibo at yamadong-yamado sa giyerahan at suportado pa ng world powers. Kung iniisip ng Israel na natupad nga ang hula ng propeta sa kanila, sa tingin ko, nagkakamali sila. Sinabi rin kasi ng propeta, magiging payapa ka sapagkat wala nang gagambala sa iyo. Wala nang gumagambala sa kanila?
Wala nang gumagambala sa Jerusalem. Alam niyo po ba ang ibig sabihin ng Jerusalem? Sa salitang Hebreo, Yerushalayim. Ibig sabihin, a city of peace, ang syudad ng kapayapaan. Pero ang kabalintunaan dito, ito ang syudad na matagal nang hindi nakakaranas ng kapayapaan. Kaya saan sila nagkamali? Siguro katulad ni David, Haring David, akala ng Israel, para matupad ang pinapangarap nilang kapayapaan, kailangan lamang ipagtayo nila ng isang templo, isang bayan, isang bansa ang Panginoon. Tama ang Prophet Nathan. Baliktad. Hindi ikaw, kundi ang Diyos ang magtatayo ng isang bahay, ng isang bansa para sa iyo. Kaya niya pinili na makipanuluyan sa sangkatauhan. Kaya pinili ng Diyos na isilang sa Bethlehem upang turuan tayo kung paano lumakad patungo sa landas ng kapayapaan. At hindi mangyayari yon hanggat ang turing natin sa isa't isa'y mga kaaway. Magkakaiba man tayo ng relihiyon, magkakaiba man tayo ng kultura, lahi, o salita, iisang Diyos lang ang ating pinagmulan. Ang Diyos ng pag-ibig, ang Diyos na nagpapakumbaba, ang Diyos na hindi tumatawag ng paghihiganti o naniningil ng kasalanan, kundi Diyos na nagpapatawad. Diyos na nagpapakilala sa sangkatauhan bilang magulang, bilang ating ama, para matutunan nating ituring ang bawat isa bilang ating kapatid. Sa gayon lang matutupad ang orakulo. Hindi sa pamamagitan ng paligsahan ng puwersa, ng lakas. Hindi sa pamamagitan ng gantihan ng mata sa mata, ngipin sa ngipin. Mga kapatid, idalangin natin na magising na tayo mula sa kahibangan at mahimasmasan upang atin nang matagpuan ang tunay na landas patungo sa kapayapaan na siyang nag-iisang diwa ng Pasko.